Yo, what's up, what's up guys? Welcome to my channel. And to this vlog guys, ipapasyal ko kayo dito sa mismo sa sentro sa Pagadian City. Ayan. Ayan, para makita nyo gaano kaganda ang in-improve ng Pagadian City. Ayan. Okay guys, pasyalin natin ito lahat. Ayan. Guys, ang ganda guys sa mga balloons. Ayan. Ganda guys, so kabuti guys. Ayan. Makikita nyo. Ayan, tapos ito yung pina-project na malaking parol. Yung malaking parol doon. Andun. Tapos ito yung gagawin ko, Christmas tree. Napakalaki, napakataas. Ayan. Ayan, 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 ayan. Oops! Ayun. Ayan guys, yung Christmas tree. Napakalaki niyan. Hindi ko alam kung ilang sukat yan o gaano kataas. Ayan. Tapos nakita nyo naman guys, ayan oh. Taklobo. Ayan. Tapos nakatiles na rin siya. Ayan. Okay guys, mainit.
So ayun guys, makikita nyo to itong fountain. Ayan. Hindi pa siya nailawan kasi alas 9:37 na ng umaga ngayon dito. Ayan. Ito po ang ganda ng Pagadian City ngayon. Ayan. Napakalawak. Napakaganda.
Tingin pa lang ako ay natuno na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapigil ang aking nadarama. My chinita girl, my chinita girl. Girl, ako na yan, baka pwede na sa akin na lang, yeah. Ganda naman, titig pa lang matik na tapos ka, yeah. Di ko mapigil ang aking nararamdaman. Sarap titigan ang chinita na yan, sa kanyang pinaglalayuan. Tingin pa lang ako ay natuno na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapigil ang aking nadarama. My chinita girl, my chinita girl.
Di na mapigilan ang sariling mapaibig sa iyo. Ano ba to? Gusto ka laging nakikita ng mga dalawang mata ko. Baliw sa'yo, oh, oh. Kaya laging nag-aabang para ika'y masulyapan. Dahil isang ngiti mo lang, okay na ako. Dahil sa'yo, oh, oh. Laging nag-aabang kung saan ka dadaan. Nagbabaka sakaling muli kang masulyapan. Ang ganda mo at ngiti mo kay tamis, nakakainis kasi hindi kita maalis sa aking isipan. Di na mapigil ang damdamin ko para sa'yo kahit hanggang titig lang. Kaya minsan gusto kitang i-chat sa
Nandito tayo sa Pagadian City. Ayan, papakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang lugar. Ayan guys, kung makikita nyo dito guys. Ayan. Nakita nyo, maganda na, napakaganda ng design. Ayan. So, to guys, ayan po yung Christmas tree na po sa kulay gilid. Ayan. Makikita nyo po. Ayan, at meron pa doon yung ayan, mga para sa ito naman po kami guys, yung playground. Ayan. Ayan yung plaza. Ayan. Napakaganda. Ayan. Ayan guys, pasyalan pa natin guys yung mga lugar na hindi pa natin napupuntahan. Bali, screenshot ko na lang siya guys. Ayan. Pipicturean ko na lang kasi mahirap maglakad-lakad dito ngayon. So ayan guys, at if you like this video guys, please like, share, and subscribe my YouTube channel, Walastik Channel. Alright.
Hold up.